Ayan, umuwi nga kami dito sa para ma-check ko yung FPS kasi marami nagtatanong ng FPS. Alam ko hindi pa okay to kasi first time ko lang siyang, ngayon ko lang maasikaso. Itong scope nga niya, hindi pa na isi-zero. Ngayon lang magagamit. Kaya, eto, pakita ko sa inyo. Siguro hindi pa ayos nga ito. <laughs> Ito yung ang output niya, medyo mataas na, nasa 1.7 na. 1.7 yung output. Ayan, nilagyan natin ng laman 2.5. So, abot na abot naman. Tapos, sinagad ko na yung tension ng spring. At ngayon nga, titingnan ko, at least dapat yung FPS natin nasa 900 hanggang 930. Kung siya ay mas mababa, ito nga ang gamit natin ngayon is MPS, meter per second to, hindi siya, kaya mas mababa yung reading na lalabas dyan. Hindi kagaya nung, yan, hindi kagaya nung mga nung ibang video na ginawa natin. Yung lalabas dito, MPS, yun ang babasahin natin. Makikita natin yung totoong reading. Hindi ko na muna bubuksan yung scope. At titingnan lang natin yung reading para malaman ko kung ano mga adjustments yung gagawin ko sa kanya, kung mababa siya o sobra yung taas. Pero tingin ko kulang to kasi pangkaraniwan nangyayari yon doon sa mga ginagawa natin. Pag binuo natin, although kompleto siya, may power plenum, meron na siyang nakasagad na yung kanyang adjuster para sa spring ng hammer. Tapos mataas na yung output niya, eh kulang pa din. Kaya ang gagawin natin, ititesting natin kung ilan talaga yung FPS niya. Kapag kulang, ayan, hanggang sa magdadagdag tayo kung kaya pa. No, dito kasi yung spring niya, isasagad na. Maaaring magdagdag tayo ng size ng spring if ever na ano, kasi sinagad ko na siya para makita yung full power niya. Kung lampas siya, madali lang magbawas. Ang ano yan, kapag kulang, mahirap naman magdagdag kasi sagad na nga yung power ng spring ng hammer. So, maaari maging solusyon natin dyan is magbaba ng output at magdagdag. Try muna natin maglagay ng mas mahabang power plenum. Although malaki yung butas niyan sa loob, ay kung hindi pa sasapat, magdadagdag pa tayo ng power plenum na mas mahaba at mas malaki yung butas sa loob. Maaaring magdagdag ako ng mas mataba nitong power plenum niya. So, eto na. Itatry natin shot dito. Yan na.
Ayan, tatry natin ha. MPS to ha. Kaya mamaya magko-convert pa tayo. Ayan, try. Oh, ang baba. Although ano na siya, mababa pa rin. So ayan, 232. 232 ha, tandaan nyo ha. MPS yan ha. 233. Yan. 233. Ayan. Yan. 233 talaga. Kita nyo, ang ganda ng bigay nung regulator niya. Ayan, oh, makita nyo. Dikit mo. At ang ganda na reading. 234, yan, medyo nagbago siya, no? 234. 233. Talagang 233 siya. Oh, 233 talaga. 234. Ang liit lang ng pagitan, no? 235, yan, medyo lumaki doon. So, wala nang laman yung ano natin. Ayan, itutuloy ko lang. Explain. So, ayun, oh, makita nyo. This is Chinese regulator. Kung makikita na kagaya ng sinasabi ko sa inyo, kahit Chinese regulator siya, may accuracy siya. Yung ibig sabihin, accurate yung detail, accurate yung binibigay niyang output kahit Chinese regulator. Kaya siguro nga doon sa iba pang ano, sa iba pang regulator eh mas nagbigay siya ng mas maliit na ano tawag doon, yung tolerance. Kagaya niyan, kung mapapansin nyo, umabot siya hanggang 235, 233, 233, hanggang 235. So, 2 MPS lang yung naging ano niya. Sa bagay, kung FPS yan, medyo malayo, lalayo yon kasi mas malaking bagay yung ano. Mamaya ko-convert natin yan into MPS. Pero sa ngayon, ang tingin ko dyan is nasa 700 lang, mga ganon. Nasa 700 FPS lang siya. Kung i-convert natin sa FP, sa ano, sa foot per second, nasa 700 pa lang siya. So medyo Malayo pa. Kailangan pa natin magdagdag at least 200 FPS na power para makuha niya yun talagang magandang performance ng PCP. Although ito ay medyo okay na siya sa hunting, pero mas maganda kasi kung masusunod yung tamang power, yung tamang lakas. Hindi lahat ng, hindi dahil mataas yung output ng regulator mo o kaya may power plenum ka is makukuha mo na yung ganong power ng airgun. So 900 to 930 ang ideal na speed o yung velocity ng isang PCP. Kaya ito ay masasabi kong kulang pa siya sa power. Although, kung titingnan nyo yung mga tinamaan niya is nagmumukhang powerful na siya na airgun kasi talagang malalaki natutuklap sa ano, kumbaga nasisira niya talaga maigi yung target na bubusagsag pag dalawa, tatlong beses tinamaan ng pellet ay lumalaki yung butas at talagang makikita nyo yung pellet ay talagang kumbaga dinidestroy niya yung target. Eh kulang sa FPS yung airgun. So kung kailangan magdagdag tayo ng power plenum para ma-achieve natin yung power na yon, eh okay na. Para ginagawa ko yan bago ako mag-zero na mga 50 meters, 60 meters. Bago ko siya i-zero ng ganong kalayo, kailangan at least yung power, yung FPS ng airgun, nakatama na do sa required. Kaya ginagawa ko, ayusin ko muna bago ako mag-start na kunin yung tamang ano niya, mag-zero sa malalayo. Kasi yun yung kailangan niya. Tsaka yung enough na power, yung talagang required na power para sa isang PCP, kailangan ma-achieve muna bago tayo mag ano nung kanyang accuracy. So hanggang dito muna at parang mag-upgrade pa tayo ng power nito.